Shout out mga palangga. Yun. Waiting na lang po tayo sa boarding. Nandito po tayo sa O F W Lounge. Kasalukuyan po tayong uh, tumitikim ng kanilang lugaw na masarap. Yan po yung Philippine Airlines, mga lodi.
Hmm. Ay, pa. Nata?
Parang pwede pa umulit ah.
Ah, nag-nag Mapod ako mga alas
Mm.
Ingat po.
Masarap talaga pag libre.
Inabot ko sa Manila. Siguro ingat ka. Ingat ka.
Di, alas onse, boarding na tayo ha. Huwag kang mang-iwan. eleven fifteen, sige. eleven fifty? O sige, payag na ako. Sabay-sabay tayo. Oo. six five eight din ako. Pwede pa naman umulit, di ba?
Uy, malayo ang gabi, Pilipinas mo.
Grabe. Panlibre. Anli pa. Lugaw na libre, Lodi. Shout out sa two hundred million people in the house. Mm. Lame kayo. Salamat po sa part heart. Shout out po sa lahat ng mga O F W na nakakapanood ng aking vlog. Yan. Sa mga kaipanig ng mundo. Ito po, kasalukuyan ko pong ini-enjoy yung O F W Lounge na libre po lugaw, unlimited. Tapos mayroon pang kape at may mga cookies pa. Ayoko ng cookies kasi medyo matamis. Hanggang lugaw-lugaw lang tayo tsaka kape. Mm. Shout out mga palangga. Mm.
Wala pa may kuan. eleven twenty ako man sa kuan. eleven twenty na mag-boarding na kami.
Kaldo. Sir Jeff, shout out. Yan. Lodi, pabalik ka na. Oh, ito, nandito tayo sa O F W Lounge. Boss Jeff, shout out sa'yo. Kasalukuyan tayong tumitikim ng lugaw na masarap. Lugaw, libre, unlimited.
Pareha na pang flight Europe o sa Dubai sa
Kumusta sa'yo, pare, pare ko eh. Boss Jeff.
Tiga mo kay wa mo ako pwede ra ba wala ni signal ko.
Na.
Sulitin na yan. Oo, eh, nakakadalawang balik na nga ako. Waiting pa, boss. Ah, okay, okay. Saan ang balik mong bansa? Europe pa rin, Europe. Sa Europe ka na lang, maganda sa Europe. Huwag ka na bumalik sa Middle East. Ah, work permit. Okay, ayos, ayos, ayos. Waiting pa sa W P. Yan, maganda yan, maganda yan. Masaya akong marinig yan na nag-aantay ka na lang ng work permit mo. Tiyaga-tiyaga lang, pasasaan pati makakaraos din tayo. Sarap. Croatia pa din, antay ko lang work permit. Ayan. Maganda, maganda kung ganun. Masaya akong marinig yan. Tayo'y magkakadaw pagpalad ulit. Shoutout sa pamangkin ko, Jolean Latod Lima. Yan. Kumusta, kumusta ka na dyan? Mangkon. Sabi ko sa inyo kagabi, mag-inom tayo. Di man lang kayo nag-inom, magpainom. <laughs> Ito, agantay na lang na kwan. Magbo-board, maantay ng boarding kasi lipat na. Ini-enjoy ko yung O F W Lounge. Libreng lugaw, libreng kape, libreng cookies. Ingat, uh, safe flight. Kumusta ang mga uh, tropa doon? <clears throat> Ngayon, so far, nagkawatak-watak na. <laughs> Oh. Si Dave, nasa is kwan yata, nasa may nabanggit siya na kwan, parang nasa split yata. Tapos yung mga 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 magaganda natin kasama, ayun, so far, nasa Lido pa rin. Nasa Lido pa rin sila. Yun. <clears throat> Maganda daw silduan sa Lido. Minsan nakakasildo sila ng one thousand two hundred, one three, depende sa overtime. Maganda silduan sa Lido pag natapat ka ng panggabi, maganda.
Saan ka ma-assign, Boss Jeff, sa kwan, Croatia? Sayang yung kwan mo, yung, yung ano yun, rolo, ralo ba yun? Ralo? Yung ralos? Hindi, hindi, namimiss ko yung mga basa mo ng guhit ng palad. Oo nga eh. Hindi na tayo makalamas ng kwan. Yung mga basa natin ng guhit ng palad yan ay prediction lang. Talagang ang iba doon nangyayari, ang iba hindi. Pero yung nakikita talaga yung mga ah, sa grid pa rin, ay maganda, maganda, magpapakita pa rin tayo. Pero yung pagdidiktahan mo yung tao na binabasahan mo ng kapalaran niya, hindi pwede. Kasi siya pa rin yung kwan, siya pa rin yung guguhit ng kanyang kapalaran. Yung mga sasabihin mo, yun lang ay mga prediction, mga gabay, o kaya para ma-avoid yung mga bagay na mangyayari na. Ganun. Ganun lang naman tayo. Maganda kung sa Zagreb, magkikita-kita pa rin tayo. Bumili na ako ng mamahaling, mamahaling clipper para yung mga nagugupitan ko hindi magrereklamo na nakakagat. Kasi nakakagat yung mga ibang nagugupitan ko, masakit daw. Sa sampung euro na binabayad, eh, hindi daw sulit. Ay, bumili tayo ng clipper. Yung mamahalin. Ba, nagkakalaga ng kulang-kulang apat na libo. Tinudo ko na kasi yaman lang din naman eh, nagugupit-gupit tayo para kuwan, masatisfy naman yung nagpapagupit sa atin. Dami, dami mga O F W dito, Jeff. Nag-aantay din ng kuwan, flight. Marami anong kasabayan dito, mga six five eight, P R six five eight. Ah, sarap. Iba talagang pakiramdam yung nakakakain ka ng libre, nakakape ka ng libre. Ito yung mga bagay na hindi pinalalampas. Yaman lang din naman ay nagbayad tayo sa O one membership, di sulitin na, di ba? Mamili ka na, boss, ng isa dyan. <laughs> Mamili. Wala akong mapili. Lahat pinagpilian na. Walang mapili, Boss Jeff. Mga pinagpilian na kasi.
Maganda, maganda, masarap pakiramdam yung yung na-enjoy mo yung vacation mo kahit na sabihin kulang yung araw. Kasi di mo na, di ka naman pwede magtagal dito. Ubos na yung P C natin. Enjoy ka naman nang umuwi ng kwan. Nang umuwi ng Samar, kahit pa paano. Namiss ko rin ng Samar. Ayun, so far. Na nakapag kwan naman tayo. Nakapag-enjoy naman. Ang hindi ko lang nagawa yung naligo ng dagat. Gawa ng malakas ang alon. Malalaki ang alon. That time. Kaya, ayun, so far, chill-chill lang tayo. Chill-chill na lang muna tayo ngayon. At least, paano na-enjoy natin yung kwan. Na-enjoy yung kwan. Sulit na bakasyon mo. Dami na puntahan, na pasyalan. Hindi naman so far, konti lang. Samar lang ako pumunta, hindi na ako nag-ride ng ano, gawa ng gastos. Ang dala ko ng nagbakasyon ako, itlog lang. Oh. Tapos pabalik, itlog din. Eh wala. Ganun talagang buhay. Sarap. Ang sarap ng, ang sarap ng lugaw nila, Boss Jeff. Kahit sa lugaw na lang, bumawi na ako eh. Sa lugaw lang, panalo na. Ayoko na ng mga cookies, matamis yung cookies. Kahit sa lugaw lang, bawing-bawi na eh. Yun ang kagandahan dito. Maya-maya, magbo-boarding na kami. So far, okay naman ang kinalabasan sa mga check-in, mga kwan. Yun lang, may pinull out sa akin yung isang nipper. Yung pangkwan sa ilong, kinuha sa immigration. Pointed object daw, bawal. O di okay, iyon na. Bakit? Iuwi mo yan. Walang problema. So hanggang dito na lang ang ating live. Yan. <clears throat> Hanggang dito na lang ating live, uh, Boss Jeff. Uh, see you in Croatia. Okay? Yan. See you. Salamat sa panonood. Yan. Sa akin pamangkin, shout out. Yan. Shout out. Bye-bye.